Sir, nagpadala na po kami ng bulletin sa lahat ng presinto.
Handa akong magbigay ng kahit ng reward.
Nang inoffer mo dati, Robert. Pero hindi na naman pera ang kailangan namin.
Responsibilidad mo siya.
Patunayan mo na gagawin mo lahat para sa kanya.
Sorry, JR.
Na lahat.
Walang alam si Daddy sa gagawin namin.
Kaming dalawa ni Gerald lang ang nag-isip ng to. And eager siya na matuloy ang exchange mamaya.
Huwag kang mag-alala, mahal, ha? Mag-iisang oras na ako nandito. Nasaan na sila?
Gerald, may tao naglalakad pa po. Men, get ready to engage.
Just make sure na mahuli niyo.
Please, sir!
Huwag kang kikilos na masama!
Sir! Wala ho akong ginagawang masama, sir. Napag-utusan lang ho ako.
Nungaling, tauhan ka ni Betsy.
Sir, hindi ko ho kilala.
Niyo ako? Hindi niyo ako maloloko.
Betsy, nakikiw.
Binigyan ko kayo ng pagkakataon, pero ano ginawa niyo sa akin? Niloko niyo ako? Ayaw mong ibigay sa akin yung anak mo?
Huwag mo sasaktan yung anak ko.
Awa? Bakit naawa ba kayo sa akin?
Kung ayaw mo talagang itakwil ka ng anak mo, itigil mo na lahat o ibalik mo na sa...
Sa anak mo. Dahil bangkay ko na siyang isosoli sa inyo.
Wow! Wow! Betsy, nanay ka din. Wag mo...
Hindi niyo na ulit makukuha yung anak niyo. Dahil mamamatay na siya. Ngayon din!
Siya sa'yo. Basta dadalhin mo na si Mindy.
Paano ako nakakasiguro nagsasabi ka ng totoo?
Oo nga. Niloko niyo na kami kanina.
Buhay na ng anak kong nakataya dito. Siya, papakita ko siya sa'yo. Basta soli mo sa akin si Mindy, unharmed. Ito na.
Gina, ano ginagawa mo? Ba't kinakausap mo yan? Hindi pwede, hindi ako papayag, ha? Hindi pwede, wala kang pwedeng gawin sa pamangkin. Gina! Ano yan? Kahit na, anak yan ng daddy mo. Hinay-hinay ka, akin na. Akin na si JR. Hindi mo pwedeng gawin yan. Gina! Huwag mong gawin yan, mali yan, Gina!
John! Bilisan mo, hawakan mo yung pinto.
Buksan mo to, Gina!
Hawakan!
Gina!
Tita, pasensya na. Pero walang kahit sino man ang makakapigil sa akin. Kahit pa ikamatay ko, ituloy na natin ang plano bago pa makauwi si...
At ayoko sa supermarket.
Hindi ligtas ang lugar na yon para sa mga bata.
Baka gusto mo patayin ko na to anak mo.
Tutupad na nga ako sa usapan. Magkikita, aalisin ko na lang din yung mga guards doon.
Pero paano kung may pinaplano na naman kayo?
Safe at pinakamalapit sa akin.
Pero paano nga kung niloloko niyo na naman ako? Ha?
Ano na kung buhay ng anak ko ang kapalit dito? Basta magkita tayo.
Eh, pumapayag na ako. Pero in 20 minutes, dapat gawing katarantaduhan. Walang pulis, walang baril o kahit ano. Wala kang ibang dadalhin. Niya. At hanggang hawak natin si Mindy, hawak natin siya sa leeg.
So, ibibigay mo talaga?
Ingat.
Sige po, ma'am.
Alam ko hindi ako mapapatawad ni Daddy sa gagawin ko. Wala kasi ako choice.
Hindi ako papayag. Ako nakakausap sa kanya. Bitawan niya! Bitawan niya! Bitawan niya!
Robert!
Ate, ano nangyari?
Ipagkita siya kay Betsy para ipalit si JR kay Mindy.
Basta Robert, pero hindi na po mapipigilan si Ma'am Gina. Sobra na po siyang desperado.
Dan!
Na! Lumabas ka!
Nakalakdad, pero posibleng nasa loob pa rin sila. Hindi natin alam kung ilan sila o may baril sila. Mabuti pa dito na lang kayo.
Sir Robert, tama si...
Tawag po kayo ng tulong. Pero sa ngayon, kailangan masiguro natin ligtas si Gina pati na...
Dali na!
Wala akong ibang kasama. Betsy, gusto ko lang mabawi ang... Betsy.